Busy na mga tao ngayon sa town. Then puno ang na ang grocery. Napuno na ang grocery. Kaya di na kami pumunta. Eco bag. So dito ngayon kasi sa amin hindi na uso yung ano, hindi na uso yung plastic bag na ganito. Lagay ng tinapay. Ayan. Bumili kami ng tinapay. Good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Dito ako ngayon sa town. Hindi na, ganda ng mga cake sa New Year. Para sa New Year. Iba't iba yung klase. Hi everyone. Good morning. Happy New Year sa lahat. Dito kami ngayon sa site. At tinitingnan namin ngayon ang ano sa trabaho sa nag-work. Then morning here and today is um, uh, ano, December thirty-one. So mag maaga na pumasok yung mga workers dahil para daw maaga silang makauwi. Then si Ate Miyang, nag-duty rin siya ngayon. Uh, kasama, nagkasama ako sa kanya na magtanim kami ng talong at yung mga bulaklak. Bali si Ate buhay na. Samot-saro na atong itanom tin, no?
Mm.
Sophie. Hi Prani, good morning Dudong.
Good morning po.
Ah, good morning. Assistant sa iyang mama. <laughs> Ah. Excited na ba ka sa imong New Year? Na kay pabuto?
Mm.
Ah, may pabuto siya. So, ah, ito yung pink na ate aton dito ni.
Mm. Mm.
So sa Ate Miyang, ma ano din yung kamay niya sa pagtatanim ng mga bulaklak. Kaya ililipat namin siya sa lupa na dahil para makatay na ni siya tino.
Mm.
Tagay na sa ko ate dito sa balay.
O pero si lami as imuhay wa magi ko magdahom og.
Oo.
Ninduta no. As yuta.
Lagi.
Grabe ba mo?
Pati nindot ka ayos tanan. Maganda. Nindot is maganda. Tingnan.
Nangabuhi yung
Oo. Buhi na yung mga tanim namin dito. So continue pa rin nag uh, ano doon sa next week I think maglagay na ng ano uh, roof.
Kini siya, inaalis ko yung mga laya, yung mga sir, ano ba, patay na. Para mapalitan, di matakdan yung iba. Ayan. So, si Violet. Paglilipat namin to sa lupa. Asan na ba yung isa? Ayun. Pag malakas kasing ulan, or ano, ayaw nila yung maraming, pangalan nito. Maraming, uy, maraming tubig. Mahipos na sila, no? Or malibalhin.
Wa building pa na.
Ah, okay. Okay, nandito na yung mga youth. Si Erica, hi. Si Jana, si Lenlen, si Liza, at si Pidu, at si Marmar, at si Dudong.
Hi.
Bali, wala dito si Jasen, wala si, wala si Jan Jan, si Maymay, ug si Wingwing. Nalala nyo ba yung nag-ano kayo sa island? Uh, doon sa party. So, isa kayong tumulong doon, di ba? So, merong gift si Ma'am Popoy sa inyo. Christmas gift.
Ay, haya.
<laughs>
Apel ko na. Pwede ko na.
Thank you so much, Ma'am Popoy.
Thank you, ma'am. God bless you, ma'am. Basta lahat po ng mga blessings yung binigay niyo po. At yun po, ano sila. Masaya, excited po silang makatanggap. Pero meron pang ano. How about you? Sino pang gusto mong pasalamatan?
Ah, thank you, Ma'am Amy, sa naskuhan, ma'am.
Oh. Okay, thank you daw. So, andito rin si, ano, si Pastor Joel. Hello, Pastor Joel.
Maayong hapon, ako sa hapon rin lang buntag.
Ah, may hapon. <laughs> So, ihalo-halo na ang biko. Pure ba ng malagkit nan?
Man ini mong ko andog mo kani.
Mm. Nilagyan ng mani at para malasa.
Ngi ko ni pangguritan.
Dara.
May bo.
Dara, oh. Yan. So, pasok mo yung kamay mo. Hey, Dudong.
Hmm?
Busy, busy. Yan. Yan mo na.
Ko ko yung si Jason. Kaya iyang iyang
Ano man? Okay.
manghod.
Lami ng luto ni Dudong.
Kani sa manghod kay interviewon tika. Ka. Kaysa mga iyab ni mo ron. Kay tiga-tiga na ko.
Yan.
Man lagi ni.
Tingnan ko muna yung trabaho ni aking darling.
Uyab naman lagi ni.
Siya yung naghalo dahil malakas siya. Diba, Dudong? Hmm? Hmm?
Ah, kaya siya ako kubaw na siya kaya.
Di ba jud Christian?
<laughs> Okay. Tuloy ang trabaho.
Amo na bawa ni niya wa mayuyab.
Christian.
Lasta na lata mo kung bug.
Mukuan man ka paminaw mo ka.
Hindi, okay na siya. Okay.
Hotdog ng kilo?
Oh.
Ko ni.
Dami naman.
Sige lang, kay daghan man ta.
Man, ano ba naman?
Ginagabi yung aming malagkit.
Pag-iwa rin.
Okay.
Meron na ba sa baby?
Wala ka na baby. Oh, kita na, kita na ko.
So, toppings, toppings.
Wala ko madawat baro.
Next level.
Klaro, hindi ka na akong din may cellphone.
Lagyan ng dahon na sab para mabango.
Ito ka naman.
Okay. Busy, busy. Si Pastor Lawrence ang nagluto sa uh, spaghetti.
Ah, kuan. Nagbasa siya.
Bali, yan. Lagyan niya ng mga sangkap. Tapos, yan. So, tapos may giniling din. So, busy kami. Uh, nag, O salo-salo, konting salo-salo sa amin.
Ah, ako ano na, rapid mo na kanang bawang.
Tapos na yung biko ko. Ayan.
Bitay na na ni down ka.
Ito naman yung dalawa. Unsa man na plapla?
Nya ini ini countdown Sergio.
Mao ni ko
Unsa nang countdown?
Ini alas dose jud ba?
Unsa man na siya pang?
Ano, triangle?
Ihap ka ya. Plitan ni siya ini kuan.
rapid gyud
Rapid ka muna.
Kini asa ni? Bitay pambitay ni skural.
Kini may piting dami ani kay mao man di color ni katong
Mo ba? Unsa man po nanan?
Ha?
Unsa man po nanan?
piti-piti di ba ba?
Kanang na babaw ang bungkag.
Ah, Mata katong piti-piti ba di color, di color mo ani siya.
Sa nga nang kuan. Usa tay fire firework ana, fire firework.
Fireworks?
Ang presyo.
Yeah. Nindot, oh, nindot ta tos babaw.
Fireworks? Okay.
Lain-lain na klase ito babaw.
Kaya mo na tanan na, tanan.
Ting. Ba?
Kini may kini may kinindutan ni ko niya.
Daghan naman na inyong unsa man po na siya? Fireworks?
Pungkol ra ba ni?
Da dari sigdan gyud niya.
Pelper? Makapungkol na ni Pelper.
Kan dari sindihan?
Na pagsyoro da.
Adto gini sa babaw.
Wa man ni kanang color gyud niya.
Hmm.
Lagi.
So kumusta man mo diha? Unsa may inyong plano?
Apa kan ini lagi kini?
Wala ba niya murag
Ah, okay. Ah, Christian song. Kanta daw sila. Ah, ayos nila. May video okay pala silang ganyan, no? Okay.
Lingaw ka na, Joy. Eh, ihongod aw, giilag ta aw ana di alutoa. Ah.
Mag-ihaw-ihaw kami ng isda.
Matigbabaw na ito pagkatawhanon. Naawang gini. Pero